Ang gawa.
Oh, wala.
Putang ina mo.
Ito.
Ay, inuubos niya ba, bayaw, inuubos niya.
<laughs> Ubus mo lang. Oh.
Oh.
<laughs>
Oh, yung cross.
Kaya alam mo na may sili.
Oh. Oh.
Oh, di ba?
Hindi ah, baliktad ka ah.
Crossing, crossing yan.
Di.
Pakanya yung kurso. Mm.
Di ah, gago.
<laughs>
Diretso mo ah, diretso mo. Diretso.
Oh, asan dyan yung laod, Daya, Abagatan, Amianan?
Saan?
Oo, saan?
Sa Barwan, sa Barwan ba?
<laughs>
Eto, laod.
Barwan?
Ito.
Kunyari, uh, kunyari, andun ako, andun ako nakatayo.
Ito. Ayan. <laughs> Oh. Oh. Ayan na.
Kunyari, pag ganyan.
Hindi, ito, ito, ito ikaw, kumbaga, ito ikaw yung nakatayo.
<laughs> Oh.
Oh, ito ikaw nakatayo.
Eto, eto, laod, Daya,
<laughs> Oh, yan.
Taka na video na yun.
Oh.
Amianan, Bagatan.
Mm.
Asan, asan?
Eh, paano naman tao?
Paano, paano, paano? Tanga.
Paano naman tao?
Eto, Brad, eto yung cross, di ba?
Asan? Oh, halimbawa,
Oh.
Ito yung cross.
ito ka, ito ka, ito ka.
Mm.
Oh, halimbawa, yan ka.
Ito yung cross.
Oh.
Hindi, ikaw yan, ikaw yan nakatayo, kamo.
Ikaw yung nakatayo.
Ito, pare.
Oh.
Tingnan mo. Ito.
Oh.
Tingnan mo.
Oh.
Ano yan?
Ito, Amianan.
Mm.
Huwag mo isama yung baso. Siyempre, ikaw to, kumbaga, nakatayo.
<laughs> Mo ba yun?
Huwag mong pipigilan, ah.
Eh, ba?
Ay, sige, ikaw na nga.
Yeah.
Okay, okay, okay.
Okay.
Saan? Oh?
Oh.
Hmm.
Saan yung amianan dyan?
Amianan.
Oh.
Tapos, Daya.
Oh.
Laod, Bagatan.
Oh. Eh, paano naman tao?
Tangwa lang nga.
<laughs>
Putang naman, ito na nga eh. Gago. Baso na nga yun.
Eh, meron kasi no.
Wala, baligtad!
<laughs> Sinungan mo.
Ay, balik.
Baligtad!
Gago, balik, kung baliktad, baliktad ng mundo.
Hindi ah, baligtad eh.
Kalokohan niya. Putang na, ito nga.
<laughs> Ay nga ba?
Amianan, Daya, Laod, Bagatan, putang ina.
Ay nga, bro daw. Mm, eh, paano naman yun, oh? <laughs>
<laughs>
Putang ina mo. Paano na yan?
Hindi alam.
Yung, yung bilog ng mundo, putang ina, yung baliktad na.
<laughs>
Bagatan.
Sabi, dito sa Barwan.
Kasi, pare,